Mag-enjoy ka paminsan-minsan dahil ang buhay ay hindi laging tungkol sa trabaho at responsibilidad. Kailangan mo rin ng oras para sa kaligayahan at kasiyahan. Ipagdiwang ang maliliit na tagumpay, makipagkwentuhan sa mga mahal sa buhay, at gawin ang mga bagay na nagpapasaya sa'yo. Ang bawat sandali ng saya ay nagbibigay ng lakas upang magpatuloy. Ang saya ay hindi luho. Ito ay bahagi ng mas maligaya at mas matagumpay na buhay.